Masakit man pero masagwa man, pero yan ang talagang katotohanan na ginawa ho sa ating budget. At yes, finish na. Bakit finish na? Umamin na. Umamin na ang uh, chairwoman ng uh, komite, com- committee. Sabi nga ni, ano, ni Dan Fernandez, committee. Ah? Umamin na ang uh, chairwoman ng Committee of uh, Appropriation na may blanco nga. Naku po, panoorin nga natin itong pag-amin kasi nung una, <laughs> tumatakas-takas pa to eh. No. Eh nung nabuo na yung script, ayun na. Nung nabuo na ang script, eto na ho, at, uh, at sa, nakasagot na po siya. Pa, ito, pakinggan, pakinggan, pakinggan ha.
Inamin ni House Appropriations Committee Acting Chairperson Stella Quimbo na may mga blanko sa BICAM report ng twenty twenty-five national budget pero wala na sa enrolled bill na nilagdaan ng Pangulo. Giit pa niya, kahit may mga blanko ang report, ay tukoy na ang pondo sa lahat ng item sa budget bago pinirmahan ng mga BICAM member. Nakatutok si Jonathan Andal.
Totoong may mga blanko sa BICAM report ng twenty twenty-five national budget na ipinasa ng Kongreso.
Oh, totoo na merong blanco sa BICAM report. I therefore conclude, P R R D is not a liar. O, diba? Sinasabi naman kasi natin, pakinggan nyo muna. Huwag kayong sagot na sagot. Pakinggan nyo muna yung sinabi ni Duterte. Ano ba sinabi ni Duterte? Diba? BICAM report. Ano sinabi ni Ungab? BICAM report. Tapos sasabihin ninyo, wala kami, walang pinirmahan ng uh, blanco si Pangulong Marcos sa G A A. BICAM report nga eh. Tatanga-tanga lang ba? BICAM report, hindi G A A pinag-uusapan din eh. Abay, walang niya naman eh. Abogado, hindi alam.
Ayon yan mismo kay Marikina Representative Stella Quimbo, Acting Chairman ng Appropriations Committee ng Kamara.
But we do acknowledge po that there are blanks nga po doon sa BICAM report na pinirmahan ng BICAM at uh, ni-ratify ng Senado.
Yes, so notwithstanding any typographical errors or any adjustments
Ang dami mong palusot. Tinatanong lang naman kung may blanco, yes or no. Yes or no sagot, madam. Mister Chair, may I, may I move to contempt uh, Representative Stella Quimbo for not answering the question in yes or no? Gago! May I move uh, for her contempt? Contempt inside her artista ban? Gago! Ay!
that are needed as a result of amendments, ay authorized naman po ang technical staff ng uh, both House and uh, Senate to make all of these necessary corrections.
Pero sabi ni Quimbo, kahit may mga blangko, tukoy na ang pondo sa lahat ng item sa budget.
Ano lang, minemorize na lang daw. Kahit daw may blanco, tukoy na yung budget. Ibig sabihin, may memorize na nila. Eh, wag na lagyan niya, wag na lagyan niya. Nandito na yan eh. Kahit blanco yan, alam namin ng budget niyan. Gag. Ano to? Grabe ito ha. Ang, ang ano nyo ha, ang lupit ng uh, memory nyo. Memory, oh my ecstasy. Grabe, ang tatalino ninyo ha. Talagang uh, memorize ninyo kung magkano ang kukunin <laughs> ng mga congressman ha.
Bago papirmahan ng BICAM members ang BICAM report, otorisado raw kasi ang mga technical staff ng Kamara at Senado para gumawa ng aniyay correction sa
Hmm. Pwede ba yun? Anak ng wewe. Pinag-usapan nyo, dineliberate nyo, tapos technical group naman pala mag-fill in ng mga numbers na nandyan. Hindi pwede yun. <laughs> Ay, anong palusot yan? Madam! Huwag mo nang ipalusot. Hindi kasi ito ah, dito, klaro pa sa klaro talaga. Malinaw na malinaw na malinaw na malinaw, inamin niya may blanco. Ngayon, ang sinasabi niya, kahit blanco yan, alam na ng mga congressman at saka uh, mga, uh, yung mga membro ng uh, BICAM kung anong amount ang nakalagay dyan. Napakalaking katarantaduhan yon. Pangalawa, aside from memorize na nila yan, eh sila po ay ano, hinahayaan na lang nila yung technical group ang uh, mag-sign, maglagay ng mga numero. Hindi pe pwede yan. Hindi pe pwede. Napaka-importante niyan. Alam niyo ba, may kwento nga dyan eh. Yung pagpiprint, ha, yung pagpiprint ho ng uh, para, kunwari, from BICAM report, ipiprint na para maging uh, ipapapirma na sa presidente, binabantayan ng todo. Sobrang bantay na bantay yan. Bakit to kanyo? Kasi nga, magkamali lang, magiging illegal na. Magkakaroon lang ng discrepancy. Magkamali lang ng konti, magkamali lang ng period, comma. Napaka-importante niyan. Talagang ano, budget yan eh. Hindi yan pe pwedeng, uh, hindi, bahala na yung technical group. Yan ngayon ang palusot ni, Ki- ni Quimbo. Di ba? Napaka... Yan ang mahirap pagka, ano eh, di ba? Nagpapalusot talaga eh. Hindi, ako ah, mga kababayan, ah, sinasabi ko na sa inyo. Lalo na may mga kabit dito ah. Pag nagpalusot talaga kayo, kahit ganun-ganunin ninyo, alam niyo, marami kayong dahilan kung bakit kayo late, galing sa opisina, kung bakit nakaligo na kayo pag uwi niyo sa bahay, bakit busog na kayo, hindi ba? Tapos sasabihin, oh, bakit, oh, bakit may buto pa ng manok dito? Fried chicken yan, galing sa Sogo. Di ba? Eh, Gago! Uh, fried chicken yan, galing Jollibee. Ah, sabihin mo, hindi, hindi, alam mo, uh, sweetheart, honey, ano lang, kumain lang akong Jollibee kasi along the way, habang ano, gutom ako eh.
Alam mo yung mga, mga asawa, kukunin niyang buto na yan, tapos titikman. Sogo to ah! Dito mo ako dati dinadala ah! O, di ba? Sogo to ah! O, kasi nga, ang dami yung palusot. Ah, wala akong palusot-palusot. Ito si Quimbo talagang makapalusot. Malupit eh. Mahagupit.
Batay sa omnibus motion na ito na nasa BICAM report.
Oh.
Lahat po ng uh, naging corrections ng ating technical staff, lahat po yan ay ministerial na lamang. Ibig sabihin, calculator activity na lang po. So, lahat po, wala na po silang discretion dahil lahat po ay decided na po by the BICAM members at the point of signing.
Pero tanong ng media kay Quimbo,
Considered typographical error daw po yung pag-fill in the blanks ng mga amount.
There are some, there are some na typographical error. Um, dahil yung iba doon ay makikita naman eh.
Kasi technically sa omnibus motion po, hindi allowed yung paglagay ng numbers, kumbaga.
Yes.
Dahil nga po siya, hindi siya error, hindi siya mistake, di ba?
Yes. Yes. And there, there is another omnibus provision uh, doon sa BICAM na in case na magkaiba po ang version ng printed at saka ng BICAM report, ang magpre-prevail po is the printed version.
sabi ni Quimbo, wala naman ng blanko ang twenty twenty-five budget nang maging enrolled bill na ito. Kaya giit niya,
It is legal, it is fully enforceable, it is valid. Dahil po ang uh, ating enrolled bill, ibig sabihin po ang General Appropriations Bill na nanggaling po sa Congress ay kompleto. Walang blank. So that's basically the reason for why ang naging basehan ng uh, G A A ay kompleto din.
banat ni Quimbo, walang basihan at politika lang ang pagbatikos sa twenty twenty-five budget.
Walang basihan, sinabi mo na nga, blanco. Ito talaga si ate. Ate eh. Huwag ganun.
Sinusubukan namin kunan ng pahayag ang Malacanang at Senado sa mga sinabi ni Quimbo. Pero dati nang sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, walang blanko sa enrolled bill na dinala sa palasyo at pinirmahan ng Pangulo. Ano man daw tanong tungkol sa BICAM report, dapat Kongreso ang sumagot. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok
Eto, may kikwento kasi ako sa inyo. May malupit ako nalaman dyan. Di ko na lang sasabihin kung kanino ko nalaman, ha. <laughs> Pero, ano naman, meron tayo mga kaibigan-kaibigan dyan, somewhere out there. Di ko na lang sasabihin at mabubuking. Kasi marami pa rin dyan, may tapat pa rin sa bayan, mga kababayan. Meron pa rin po dyan, mga mahal pa rin ng bayan at nakikita nila yung katarantaduhang nangyayari dito sa ating uh, budget. Alam mo, ganito lang yan. Ang sabi sa akin, Nagkaroon, naglaglagan po kasi nangyari. Nagkaroon po talagang blanco dyan. Tapos, ah, naikalat yung blankong papel. Di ba? Hindi lang po si Ungab ang nakakuha niyan, kung hindi pati yung, ah, iba pang mga congressman, o kahit nga yung isang, ah, news reporter na mula sa U N T V, although deleted na daw, di umano, yung video na yun. Ba't nyo kaya dinelete yun? U N T V, nagtatanong lang ako, bakit nyo dinelete yun? Hindi kasi doon sa video na yun, sinabi ng, uh, taga U N T V reporter na nabigyan sila, blanco din. Tapos, ganito nangyari. Lumabas daw yung video ni Pangulong Duterte at saka ni Ungab. Nagkagulatan. So meron daw tumawag mula doon sa kataas-taasan, papunta doon sa kataas-taasan. Bakit ganito to? Ano nangyayari dito? Bakit ganito? Mapapahamak ang, ang aming boss dito. Sabi naman ng isang kataas-taasan, hindi kasi ano, di ba, may, may ano na tayo, meron ng parang arrangement. Ganyan. Ano na yan, pag, alam niyo na yan, ano ba paano, huwag niyo nang pakialaman to. Yun ang sabi, parang na, medyo na, na nabalitaan daw ni kataas-taasan, eh medyo nagkaroon daw ng parang kiskisan ika nga ng, uh, pat, nagpataasan ng ihe na parang, eh dali, eh kahit ano, ano pa rin, ako pa rin ang ano dito. Eh, ganun nangyari, di ba? O, eh, tapos, ah, ganun pala. Ano, kaya nga nung una, mati kasi, tinanong sila eh. Ano sinabi, sinungaling si Duterte. Pero, nung they further investigated yung nangyari, at nun nga, napag-alaman nila, totoo pala yung blanco. Siyempre,